Celeste Cortesi, nagmala reigning queen sa Miss Universe Thailand, ano kaya ang say ng Miss Universe Philippines Organizations hinggil dito?
At ito nga ang nakakalokang spotlight na ibinigay kay Celeste Cortesi, ang kauna-unahang El Tocuyo at tinaguriang streak breaker sa Miss Universe, sa ginanap na Miss Universe Thailand. Dito nga ay ipinakilala siya as final judge to the competition, at grabe, ang bongga ng presentation sa kanya, dahil siya lang naman ang kahuli-hulihang tinawag to walk the stage.
Miss Universe Philippines ปี สองพันยี่สิบสอง Ladies and gentlemen, Silvia Celeste Rabibi Cortesi.
At talaga namang agaw pansin ang ganda niya, kitang-kita rin sa mga mata ni Celeste ang saya habang ikinakaway ang kanyang mga kamay sa iba-ibang panig ng audience seat, habang rumerampa sa napakahabang stage, na tila ba siya ang reigning queen. Sobrang kabaligtaran ito ng nangyari sa kanya sa Grand Finals ng Miss Universe Philippines, kung saan invited pa naman ang reigning winner na si R'Bonney Gabriel, ang owner na si Anja Krachitatip, at iba pang mga bossing ng Miss Universe and some of their biggest sponsors. Doon ay nakaupo lamang siya sa isang sulok ng audience seat, at nanonood at pumapalakpak sa mga candidates habang sila ay rumerampa sa stage. Hindi rin siya formal na ipinaharap sa mga guests, dahil nagkita lamang sila ni R'Bonney Gabriel sa isang dinner kung si Celeste lang ang nagkusang lumapit at nakipag-usap, at hindi iyon kasama sa programa ng Miss Universe Philippines Organization during the visit of the owner and the reigning winner.
Hindi rin maganda ang dress na ipinasuot sa kanya dahil kamukha lamang yun ng suot ni Ann Chile sa kanyang prelim na hindi na nga maganda ang styling, wala pang kabuhay-buhay ang kulay, kaya pati si Celeste hindi makangiti sa sobrang lungkot at marahil pagdaramdam na rin sa kanyang sinapit na ibang-iba sa mga past reigning queens ng Miss Universe Philippines Organization. Ito nga ay sobrang ibang-iba sa ipinaranas kay Celeste sa Miss Universe Thailand kung saan very welcome siya, not only on the stage, kundi maging sa mga past reigning queens and of course sa reigning queen nito na si Anna. Perfect din ang styling ng gown na ipinasuot sa kanya at talagang nag-bloom siya lalo sa kanyang makeup. She was treated like a queen na hindi niya naranasan sa sariling organization where she belonged. Anong masasabi mo rito? Please comment down below, please like and subscribe, thank you.